Hindi mo ibibigay ang sahod mo?
Oo, hindi naman ako nagsinungaling sa'yo. Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo?
Sigurado ka? Hindi mo ibibigay ang sahod mo? Bibigay mo, hindi? Hindi mo talaga ibibigay.
Hindi, ano yun? Kasi, di ba nabanggit ko naman sa'yo na kukuha lang naman ako ng... Pero yung ano yung 500 na tira, wala na talagang...
Kulang pa to.
Wala na talaga yung iba. Wala na talaga yun. Ah,
Remit ng sahod mo. Sahod mo na. Sa sahod mo?
di ba nabanggit ko naman sa'yo nung nakaraan na ano, na naghinanga yung company namin, yung OT-OT namin, nawala. Kaya yung sinahod ko ngayon, 2,000 lang to.
Ba't 2,000 lang? 15 days ang pinasok mo ha.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, na-suspension nga ako?
15 days ang pinasok mo, natuos ko na yun bago ka pa magtuos.
Di 2,000 lang yun kasi, di ba, minsan nadidelay naman talaga ang ano namin.
Kulang to, hindi 2,000 lang sinahod mo, akin na kulang yan.
Wala na nga yan eh. Ayun na nga yan,
Ilabas mo na. Kulang pa, kulang pa to, kulang pa sahod mo.
ayun na nga yung lahat-lahat eh. Wala naman talagang,
Tinuos ko yun, 15 days ang pinasok mo. Kailangan na bibigay mo sa akin, nasa 5,000.
nadali kasi yung pasahod ni Foreman sa amin eh, kaya wala akong mabibigay sa'yo.
Akin na. Ibigay mo na.
Nabanggit ko naman sa'yo dati na magkano ko ng motor ko, magpapagawa ko ng motor ko ah.
Akin na. Kulang ang sahod. Ay, kulang ang binigay mo.
Ayun oh. Magpapanggas na nga lang ako eh.
Meron pa, may nakikita pa ako dyan. Ba't 3,000 lang to? Kulang pa rin. Kulang to.
Magpapagawa nga ako ng motor ko eh, wala na nga panggas bukas eh.
3,000 lang to. Kulang na kulang to.
Magpapagas nga sana ako bukas eh, wala na akong pampagas ng motor ko eh. Ito na nga, dyan mo sa'yo, sa'yo na lahat yan.
4,000 lang, hindi. Alam kong meron ka pa dyan. Kulang to. 15 days ang pinasok mo.
Hal, wala na talaga, hal, wala na.
Ayaw mo talagang ibigay.
Wala na, nabanggit ko naman sa'yo na nadidiling yung sahod namin dun ah.
Ayaw mo talagang ibigay. Hindi ka magbibigay ng sahod mo.
Wala na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hindi naman sa akin sahod namin dun. Nabanggit ko naman sa'yo dati, pampagas ko nga dyan na sa'yo eh. Wala na pampultak ng motor ko eh.
Sigurado ka? Hindi mo ibibigay ang sahod mo?
Oo, hindi naman ako nagsisinungaling sa'yo ah.
Oh, no, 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 no.
Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo?
Sigurado ka? Hindi mo ibibigay ang sahod mo? Ibibigay mo? Hindi.
Oh my God!
Hindi mo talaga ibibigay.
Hindi, ano yun kasi, di ba nabanggit ko naman sa'yo na kukuha lang naman ako ng 200 doon. Pero yung ano yun, yung 500 na tira, oh, ayan, last na talaga yan. Wala na
Kulang pa to.
talaga yan iba. Wala na talaga yan, ubos na yan.
Kulang pa yan. Kulang pa. Alam kong meron ka pa dyan. Bigay mo na. Kulang pa to.
Sakto na nga lang yung pang-budget natin eh, kasi di ba, Gastos mo naman sa bahay, di ba?
4,000 5 lang, ibigay mo na.
Oh my God!
Ibigay mo na. Akin na, kulang pa. Kulang pa to. Alam kung meron ka pa dyan. Sige na, ibigay mo na. Bibigay mo ba?
Pero naman.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Hindi, ito kasi yung ano, yung nakatago ko talaga dito nung ano pa to eh. Balak ko sana ng ano sa motor, pero budget natin to, allowance natin to. Idagdag mo na dyan. Allowance mo na. Hindi ko alam to eh. Tago-tago ko sana to pang ano sana ng motor ko, pang change oil sana, pero sa'yo na lang. Eh, allowance, dagdag allowance natin yan.
Bibigay mo naman pala eh. Oh, sa'yo na to.